Ay, salamat. Bale po anong klase ang tinitirhan niyo ngayon?
Ngayon po, ma'am, magbuhat po na dumating kami, ang tinitirahan po namin, katulad nitong tabing-tabing lang po, ng trapal, may yung kawayan, tsaka yung itong mga lona-lona, pag umuulan, nababasa rin po kami sa loob.
Mm.
Pag uminit, lalo naman po mainit. So, nahihirapan din po kami, ma'am, sa ilang buwan na po kami naka-staging po sa ganyan. Pangalawa, yun na nga po yung mga bata dahil sa init, bumibigay na rin po sila. Bali, lima na po yung nabawas sa amin po rito.
5.
Sa limang, isang matanda at saka apat na bata.
Ah, so ang dahilan dahil sa init.
Sobrang init, sobrang lamig po. Pag umuulan, nauulanan din po dahil katulad po rito, tumutulo naman po yung butas.
So, iba pa pala yung doon na 7 na nangamatay, iba pa sa inyo sa 14.
Ay, kasama na po ma'am yun.
Hmm.
Kasama na rin po sila. Kasama na nga po itong anak ko.
Dahil sa init. So, ano pong nais niyong ipaabot sa ating pamahalaan?
Ang gusto po namin ipaabot po ma'am dito sa ginawa po nilang pinagkakalob sa amin na bahay. Magtitiis na lang po kami kung talagang hindi po nilang naayos na po yan. Kasi ang sinabi po nila 15 days lang po, eh pwede na po kaming makapagpatayo ng, makalipat na.
15 days.
Opo.
So, ilang buwan na bale?
Eh, nag-18 days na po kami, nag-24 days na. Ito na, meron na naman po counting na 2 weeks na dumadagdag.
Then, 1 month, 2 months na.
Nasa 2 months mahigit na po, ma'am.
2 months na. So, yung 15 days na, okay.
So hanggang ngayon, nandiyan pa kami po, ma'am. Ngayon, ang hiniling lang po namin, sana nga po, total may nagawa na naman po dyan. Dapat ilipat na po kami kaysa nagtitiis po kami sa ganyan. Eh, pag umulan, umuulan din po ang loob. Tapos pag mainit, hindi rin po nakaya ng mga bata, kahit po matanda, hindi po kayang init. Kaya kailangan nasa ilalim ka ng puno.
Ilan po kayo, te? Sa bahay niyo po, ilan po kayo?
Sa bahay po namin, kasama ko po yung dalawang apo ko, tsaka yung tatlo kong anak. Kami mag-asawa.
Ilang taon po yung pinakamaliit?
Ang pinakamaliit po, bali ano po eh, mag 3 years old pa lang po.
3 years old pa lang.
Opo.
Okay. Ano pa po? Meron pa po kayong ano?
Yun nga po yung inaano rin po namin, katulad po nitong mga bigas po na binibigay po kasi nila.
Bakit? Anong nangyari po ba?
Ang bigas po binibigay nila sa amin po, ma'am, nakakasakit sa tiyan.
Ba
Noong una. Kaya sa ngayon lang gumanda.
Nakakapagtae.
Ngayon
gumanda na.
Opo.
gumanda na.
Okay.
Eh, ang gusto pa nila mangyari pag meron daw.
Pero regular naman.
Ang regular po, ma'am, minsan nga po yung pondo-pondo, hindi rin po na, magwo-working ka ng 6 days sa 1 week.
Opo.
5 days lang po ibibigay dahil tagi half sack lang po yung 25, ano, kilo. Pag ano na, yung 1 day mo, hindi na po may include sa next ano na po yun.
Saka ma'am, yung bahay, hindi po pwedeng hindi mo mapapasa ka ng pinto.
Nababaliwala.
Ang mga bintana, kailangan ng pagkakapitan ng padlock.
Yun po dapat. Minsan po ma'am, pagbalik niyo, picturean po namin para maibigay po namin sa inyo.
Kasi coco lumber. Eh, paglipat mo ron, ang coco lumber, balubaluktot na, hindi mo malaman kung paano, hindi mo na maisasara yung bintana, ang
Para makita niyo po yung ano.
Oh, sige, oo.
pinto, hindi mo na maisasara.
Mm. Mm.
Dahil nagbago na lahat ng mga ano ng kahoy, bumabaluktot na, ano na.
Mm.
Kaya dapat kasi yun, ang ano doon, puro good lumber dapat yun sa mga Mendoza po, Reynaldo.
Ano po pangalan niyo? Mendoza. So, Quezon City ka rin.
Oh. Dapat yun, ang mga hamba, kailangan good lumber, saka sa pinto.
Eh, kumusta po yung dati niyong tahanan noon sa Quezon City?
Ang problema, puro coco lumber.
Yung dati naman po na,
Mas maayos.
Ang nangyari.
mas maayos naman po kahit nasa ilalim po kami ng tulay nung before Ondoy.
Ang yero naman, parang papel. Parang papel lang ang yero.
Mas secure naman po kami doon dahil kahit magbabasura lang po kami, talagang nakaka-recover po kami, hindi po kami ganitong itsura na.
Wag lang hindi magaslaan, pwede naman punitin. Ang ano lang yun, Manipis na.
Minsan wala pong makain, may bigas nga po, hindi naman po sapat yung 25 kilos na bigas kasi wala pong ulam, walang sabon, na wala magbebenta. Kaya minsan po, yung 25 kilos na yan, pagka nabenta mo po yung iba, hindi pa rin po nasasapat sa whole week na magiging pagkain po.
Ang bayad ng utang.
Makakaranas pa rin.
Wala po kayong hanap buhay?
Hindi ko po kami pwede po, ma'am, na makaalis po dito eh. Pinagbabawalan po kami pa na.
Sino nagbawal sa inyo?
Eh kasi nga po, bilang ako naman po yung presidente nila, siya po yung lead man. So, siya yung inaatasan po na ano roon, na tumingin doon sa mga hindi nagagawa pang bahay sa Red Cross din po.
Sino nga po nagbawal sa inyo? Oh, yun po ang sabi sa inyo.
Opo, dahil hindi pa naman daw sapat yung 18 days siya yung 24 days na ginawa po namin sa bahay. Dahil alam naman po namin na hindi pa naman daw lahat nagawa. Yung katulad ng 52 kabahayan. Kasi ina-expect po nila mamangyari yung 12 days na, ay 12 na manpower sa every group. Kailangan makabuo ng bahay na anim sa loob ng 1 week. Eh hindi naman po pwede ma'am kasi minsan may nadadaganan po sa prekas.
Hindi, kung 12, kung 12 tao, 12 bahay rin ang gagawin sa loob ng 24 days.
Sa loob ng 24 days po yun. So in-expect po nila sa loob ng 20, sa loob ng tuwing kalawang araw, isang kabahayan po yun ang itatayo.
Hindi kakayanin.
So hindi naman po kakayanin katulad po ma'am pag may na-aksidente. Wari mo po ma'am, katulad yan yung matanda, ang tagal na
Wala namang gamot.
Mm.
po ma'am, yung matanda na yan. Natusok po ng sawali yung paa.
Mm.
Ang binigyan lang po band-aid saka yung betadine.
Nabagsakan ng pikas.
Yung antibiotic wala po ma'am, hanggang sa kami na lang po nag-udyak na ipasaksakan ng anti-tetano. Hanggang ngayon hindi pa rin magaling ano na, mahigit isang buwan na.
Sige po.